Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Underwater torch relay bumida sa pagbubukas ng Paris Olympics 2024. Sikat na candy vendor na si Lolo Pops pumanaw sa edad na 75. Estudyanteng TikToker na binatikos sa pagbablog sa klase, dinipensahan ang sarili. 8-year-old Pekingese kinilalang world's ugliest dog. At sa trending showbiz balita, Nation's girl group BINI dadalhin ang BINIverse sa The Big Dome. At SB19, kauna-unahang Pinoy act na nag-perform sa Japanese online show na The First Take. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Under the Sea. Sa pagbubukas ng Paris Olympic Games 2024, nagpawaw ang isang French freediver para sa tradisyonal na torch relay. Para kasi makuha nito ang torch, kinailangan lang naman itong lumangoy sa ilalim ng Mediterranean Sea. Ang Instagrammable underwater scene silipin sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa tuwing magbubukas ng Olympic Games, bahagi na nito ang tradisyonal na Olympic Torch Relay kung saan ang apoy na sinindihan sa Olympia sa Greece ay dinadala papunta sa bansa na mag-host ng Olympics. At sa pagbabalik ng Olympic Games ngayong 2024, sa halip na nakasanayang runners, bumida rin ang record-breaking French freediver na si Alice Modolo matapos nitong dalhin ang Olympic Torch mula sa ilalim ng Mediterranean Sea.
Aujourd'hui, donc, je suis descendue à une vingtaine de mètres et mon immersion a duré à peu près 1 minute 30. Et aujourd'hui, c'était pas la profondeur ni le temps qui comptait, c'était vraiment l'emblème de ce moment historique de remonter la torche olympique des profondeurs de la rade de Villefranche.
Si Modolo ay ang kauna-unahang babaeng French na nakalangoy sa lalim na 100 meters gamit ang monofin at may dalawang world records, kabilang na ang Vertical Blue 2022 stint nito kung saan nakalangoy ito sa lalim na 96 meters gamit ang bifins. Ayon sa International Olympic Committee, maliban sa pagkilala sa pinagmulan ng Ancient Olympic Games, ang pagpapasa ng Olympic Flame ay sumisimbolo rin sa pagkakaibigan at kapayapaan ng mga bansang kalahok dito.
Nakatakda namang magtapos ang Olympic Torch Relay sa opening ceremony ng Paris Olympics sa June 26.
Et bien sûr, en arrivant sur les quais, d'être acclamé comme ça, c'est magique. C'est plus beau que dans mes rêves, quoi.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, si OA Imnida. Binatikos ang isang estudyanteng TikToker na nag-vlog sa klase habang ini-impersonate ang isang sikat na cartoon character. Matapos i-post ang kanyang video online, lumitaw naman ang mga anonymous post mula sa mga kamag-aral nito sa isang page sa social media. Anila, hindi raw angkop ang mga naging kilos ng estudyante. Kinesyon din kung may pahintulot nga ba ang pagkuha ng video na ito ng kanyang mga kaklase. Sa isa namang post ng estudyante, pinabatid naman ito na ito raw ay magsisilbing learning curve para sa kanya. Ang buong detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Isang estudyanteng TikToker na kilala sa pagiging self-proclaimed na OA o overacting ang binatikos ng mga kapwa niya mag-aaral matapos itong mag-post ng video kung saan siya ay nagva-vlog sa loob ng mga pasilidad ng kanyang unibersidad at maging habang nagkaklase. Sa vlog na ito, ini-impersonate ni Nathan ang isang cartoon character. Nakasuot siya ng damit na kakulay ng karakter, nakawig at may pinta ang mukha kaya talagang agaw eksena ang estudyante. Kuha sa video ang mga kaibigan niyang gulat nang makasalubong siya sa hallway. At may ilang bahagi rin dito na nakunan din ng ilan pang mga kamag-aral habang nasa gitna sila ng isang activity sa klase. Bagamat katuwaan at nais lamang i-document ni Nathan ang kanyang araw para sa mga followers sa kanyang account, mayroon siyang ilang kamag-aral na hindi komportable sa naging akto ng binata. At sa mga anonymous post sa Freedom Wall ng unibersidad, hayag itong pinabatid sa kanya. Sa mga post na ito, direktang kinall out si Nathan dahil umano sa kanyang disruptive behavior. Ayon sa isang nagpost, wala raw consent ang pagkuha ng TikToker ng video. Pagdidiin nito, nais lamang daw pumasok at mag-aral ng mapayapa ng kanyang mga kamag-aral na hindi naiistorbo ng kanyang content making. Ang isa pa nga, sinabing magfa-file na ito ng disciplinary complaint laban sa estudyante dahil pa rin sa isyu ng Data Privacy Act. Dagdag pa nito, lahat daw sila ay nagbabayad ng tuition fee para makapag-aral ng matiwasay. Marami rin ang naglabas ng saloobin nila sa comment section ukol sa naturang estudyante. Tila nakarating naman sa TikToker ang mga mensaheng ito dahil ilang araw ang nakalipas sa isang panibagong video kung saan vinlog naman niya ang kanyang pag-uwi sa probinsya. Ayon sa TikToker, gagamitin niya raw itong panahon para mag-self-reflect. Depensa niya, alam niya raw sa sarili na maingay lamang siya ngunit hindi siya masamang tao. Gayunpaman, ituturing niya raw itong learning curve para sa sarili at tiniyak na may natutunan siya sa karanasang ito. Humingi rin siya ng tawad sa mga viewers at kamag-aral. Ika pa niya, alam niya raw ang kapalit ng kanyang mga naging akto at pag-uugali at handa raw siyang managot dito.
Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, Lolo Pops. Nagdadalamhati ang mga netizen na naging taghanga at tumangkilik sa sikat na candy vendor na si Mang Angelito o mas kilala sa pangalang Lolo Pops. 3 araw kasi matapos pumanaw ang kanyang asawa, sumakabilang buhay na rin ang matanda sa edad na 75. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nakalulungkot na balita ang bumungad sa mga netizen kamakailan. Ang kilalang candy vendor kasi na si Lolo Angelito Ginugino o mas kilala sa tawag na Lolo Pops, pumanaw na sa edad na 75. Ito ay 3 araw matapos sumakabilang buhay ng kanyang asawa na si Lola Pasita Ginugino sa edad na 68. Idinaan ng kanyang mga kaanak ang anunsyo sa isang Facebook page kung saan pinasalamatan ng matanda sa pagiging inspirasyon sa marami sa pagbibigay ng kanyang matamis na ngiti sa kabila ng mapait na realidad ng mundo. Kwento ng anak nito na si Angelo, talagang minahal na ng mga taga-Angeles, Pampanga ang kanyang ama dahil sa angkin nitong kabaitan. Kaya noong dumating ang araw na may karamdaman na si Lolo Pops, marami ang nakalala rito, maging ang ilang opisyales ng kanilang pamahalaan. Dagdag pa ng anak ng yumao, simula nang mamatay ang kanyang asawa, naging malungkutin at humina na ang matanda. Matatandaang noong pandemya, nagsimulang makilala si Lolo Pops matapos ibahagi ng isang netizen ang larawan nito habang nagbebenta ng polvoron sa isang drive-thru sa Pampanga. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Para sa ating kwentong record-breaking, meet Wild Tang, ang 8-year-old Pekingese mula Amerika na usap-usapan ngayon sa social media. Ang furry friend kasi na ito, nasungkit lang naman ang titulo bilang ugliest dog sa buong mundo matapos sumali sa naturang kompetisyon ng 5 beses. Kilalanin si Wild Tang sa trending report ni Rovic Manuel.
Meet Wild Tang, ang 8-year-old Pekingese na nanalo bilang World's Ugliest Dog sa taunang contest na ginanap sa Sonoma Marine Fair sa Petaluma, California. Ang titulong ito nasungkit ng aso matapos ang ikalimang sali sa nasabing kompetisyon, kung saan tanging runner-up lamang ito sa tatlong magkakasunod na beses. Nakaagaw atensyon daw sa isang hurado ang mahaba at makapal na balahibo ni Wild Tang. Kwento naman ng fur mom nitong si Ann Lewis, noong puppy pa lamang ang kaniyang alaga ay tinamaan nito ng distemper, kung kaya't hindi na raw tumubo ang ngipin nito na naging dahilan kung bakit permanenteng nakalabas ang dila ng aso. Ang naiuwing premyo ni Wild Tang, $5,000 o halos 294,000 pesos at trip to New York City. Kung matatandaan, ng Chinese crested dog na si Scooter ang may hawak ng titulong World's Ugliest Dog noong nakaraang taon. Samantala, sa kabila naman ng title ng taunang contest, layon daw ng pamunuan nito na hindi gawing katatawanan ang mga sumasali, kundi tanggapin ang lahat ng imperfections ng isang aso at ituring ito bilang special and unique. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, P-pop fans, make some noise! Nation's girl group BINI dadalhin ang BINIverse sa The Big Dome sa Oktubre. At P-pop Kings SB19, kauna-unahang Pinoy act na nag-perform sa Japanese online show na The First Take. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Matapos ang matagumpay na 3-night sold-out concert ng BINI sa New Frontier Theater nitong June, sa The Big Dome naman dadalhin ng Nation's Girl Group ang kanilang BINIverse. Batay sa anunsyo, kasado na sa October 4 sa Araneta Coliseum ang The Grand BINIverse ni Aiah, Colet, Gwen, Jhoanna, Maloi, Mikha, Sheena and Stacey. Labis naman ang pasalamat ng Pantropiko Hitmakers sa mainit na suporta ng Bloom sa kanilang first ever solo concert mula nang mag-debut taong 2021. Kamakailan nga lang inilabas na ng BINI ang patikim sa music video ng kanilang latest single na Cherry on Top.
Cherry. Good ingredients are hard to find.
Ang full MV nakatakdang release sa July 11. Samantala, sa mundo pa rin ng P-pop, bida sa episode 449 ng Japanese YouTube channel ng The First Take ang P-pop Kings SB19. Sila ang kauna-unahang Pinoy act na nag-perform sa naturang online show.
Everyone, I'm Ken.
Hello, I'm Justin.
Hello, I'm Josh.
Hello, I'm Pablo. Hi everyone, I'm Stell. And we are SB19!
SB19.
Let's go!
Yeah.
Ang Mahalima nagpasiklab sa pag-awit ng kanilang smash hit na Gento.
Kain mo na parang gento, huwag kang hihinto sa ordinaryo. Kahit pa sige hanggang sa madugo, di ka basta-basta makakakita ng gento. Gento, gento.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang kampanya nina Pablo, Stell, Josh, Justin at Ken para iboto sila sa nalalapit na Kids' Choice Awards ng Nickelodeon kung saan nominado ang kanilang grupo bilang Favorite Asian Act. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad ng istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Pero bago po ako tuluyang magpaalam, narinig mo na nga ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw. Dahil malapit na malapit ang engrandeng pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. 12 days na lang po at maparadyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino!